Ha? A D B? Alvin? Ah. Ayan, so andito kami sa may Honda. Hondamar. Ayan, so bibili kami ng click. Ayan. Ayan yung natipuan na click. A D B. A D B one fifty. Boss Eric, andito yung motor mo. <laughs> Ayan, so ito yung kukunin namin, B three.
Ah, hindi pa ngayon.
Ayan, sa may bulsa. May stencil ni Kuya. Ito yung bago nilang kulay, oh. Special. Ayan. Special yung kulay niya daw. Kasi, yung kanyang mags. Ayan. Iba talaga kulay. Ano ba size talaga nito? Papalit kasi ako ng gulong eh. one hundred by eighty. Ito. one hundred by eighty. Ano meron na?
Kasi alam ko nag-register ang nung parehistro tayo.
Hindi pa. Hayaan mo na lang, makikita niya. A D B. Ito ang A D B oh.
Tsaka walang battery.
Walang battery yan. Ayan, so A D B. A D B. Bukas bibili ako ng A D B. Yung laruan, A D B laruan. <laughs> Ayan. So ito yung kukunin naming motor mga lods. Ayan, click. Version three. Ah, regular. Ayan, kasi ang special nila yung pula. Ayan oh. Ang pinagkaiba niyan, tinanong ko kanina yung ano, yung handlebar sa likod. Ayan, tapos yung mags. Basta iba yung kulay. Kasi iba yung kulay nila, ano, dark brown. Basta black lang. Ayan. Ayan, so inaayos yung papel doon. Sa dulo.
Ayos yun. Ayos. Oh.
Ilang kaya?
May peking ganyan. <laughs> Tanggalin mo yung baso, walang ano yan.
Walang butas.
Pero stock yan eh. Diretso na tayo. J B.
Oo nga.